Oh, mga kaibigan, ito yung sakahan ni Madam Geraldine Dominsil sa Taribubo, Tuao, Cagayan. Ito yung uh, na-sprayan o di kaya uh, nadamuhan ng Souji at saka GRASTOP. So matingnan nyo mga kaibigan ang resulta. Ayan po ang resulta. Malinis na sakahan.
Ayan.
Ayan po, makikita nyo.
Well, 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 mga kabukid. Oh, ito na, ito na yung eh, inisprayan ni Mister Vimar Blanche ng Vast Company. Yung uh, masipag na technician nila. Ito nga pala yung ginamit niya, oh, Souji at saka GRASTOP. Bagong technique daw niya, pinaghalo yung Souji at saka GRASTOP. Tapos sabi niya, Ma'am M, mag-ano ako, magde-demo ako ng pangdamo. Ito na ngayon. Tingnan nyo, oh, napakalinis pala. Mas maganda pala kung paghaluin ang kwan, ang GRASTOP at saka Souji. Ako ngayon ang nagbibigay ng patunay na, na talagang maganda ang kanyang produkto. Produkto ng Vast. Ay, hello sir! Andito ka na naman pala, ang mabait.
Hello, madam.
O, pinasyalan niya ngayon ang kanyang, ano, ang kanyang demo. Ito na sir, oh, oh, ganda-ganda.
Kaya nga, madam, ayo.
Oh, malinis na malinis ngayon ang kwan. De, kaso nga lang, eh, kwan eh, madamot silang magbigay ng ano, ng sampol, Mister Blanche. O, tingnan mo, dapat itong lahat, binigyan mo. Ito lang kasi isang silong, isang ano lang.
Hmm.
Okay.
Yan.
Bali, paano ang ratio niyan, sir, pagtimpla ng isang karga ng ano, yung produkto nyo?
Ang ang timplahan nito is one hundred milliliters ng GRASTOP at saka one hundred milliliters din ng Souji natin.
Sa isang ektarya na yan, sir?
Hindi.
Hindi, sa isang kargahan ng uh, sixteen liters sa tubig.
Kar kargahan lang. Mm, sixteen liters.
Hinalo eh, hinalo eh.
Mm.
Tinitignan ko, hinalo niya ng hinalo eh.
Hinalo.
Tapos, inispray niya.
Di bali, ang isang ektarya nakaka...
Bali, sa isang hektarya, eh, sa isang litro na Souji at saka kung paghaluin, isang litro na GRASTOP.
Grass top.
Mm. Magkano naman yung retail price niyan, sir?
Ang retail price ng Souji natin sa isang uh, isang litro is uh, nasa one four fifty. At saka ito naman nasa seven hundred yung GRASTOP.
Ah. Ayun. Yan, sir. Mm.
Oh.
Bali kay Ma'am Geraldine Dominsil na lang kukuha kung sakali, no, sir?
Kung sakaling nangangailangan kayo, mayroon tayong stock kay Madam Geraldine dito sa may Taribubo, Tuao, Cagayan.
Ayan.
Pero ngayon naman, ako naman ang magsalita. Baka mga kabukid, hindi kayo maniniwala. Eh, ito talaga ang outcome nit, uh, ng GRASTOP at Souji. Kasi ang daming damo noon, assorted. Assorted na damo. Pero talagang nakikita mo na, wala na yung assorted na yan.
Mm.
Patay.
Ayan po.
Yan.
Welcome, Vast.
Eh, yung mga ibang produkto mo, sir, baka may gusto ka pang i-plug na ibang produkto.
Marami tayong mga produkto gaya ng mga hawak ko. Mayroon tayong Islam, yung pampatay ng uh, yung mga lumilipad na insekto.
Ano yan, sir?
Islam.
Demo? Demo na naman ba to?
Pwedeng pandemo, pero may <laughs> binebenta rin.
Magaling. Ito ang gusto ko nga. <laughs> Demo.
Ito yung Borex natin, yung eksperto nito, yung uod.
Good, sir.
Ay, yan. May uod na,
Mm.
Uod sa mga taniman natin.
oh.
Sige, sir.
Kailangan i-drive ito sa akin.
Mayroon pa tayong Top Rank. Ito yung uh, systemic insecticide natin. Kahit hindi natin ma-sprayan yung mga insekto, kung kakain dun sa na-sprayan, matetegok din. Meron din tayong Therapist, ganun din.
Yan.
Kahit hindi natin ma-sprayan yung mga insekto, kung kakain din sa na-sprayan na pananim natin, mamamatay din yung mga insekto.
Hmm.
Meron pang isa, yung Manguard.
Ako, para ito na, magiging demo ko lahat.
<laughs>
Yung Manguard naman, ito yung uh, pumupuksa sa mga ngusong kabayo.
Hindi ko na mahawakan.
Mm.
Ito na.
Yung ngusong kabayo, ito yung uh, kadalasan na ginagamit ng mga mango growers o di kaya sa mga, pwede rin ito sa mga palayan, mais at iba pang mga pananim natin. Ayun.
Ang tunay na magbubukid.
Mm. Thank you kayo mo ta. <laughs>
Thank you very much,
Thank you, thank you, Vast, sa binigay mong mga sample sa akin.
Baka naman, Vas ko na ko nate.
Pero, ano?
Baka naman, Vas ko no.
Ay, nako, baka naman, Vast, pwede kong maging sample lahat ito. Hmm, di bale. Ini eh, ko naman, talagang ginagamitan ko talaga ng mga produkto nyo ang aking palayan ngayon kasi eto nga ang yung ano, matyagang nag, nag uh, technician na pumupunta sa akin halos every weekend, hindi pa every weekend eh.
Tech technician.
Halos three times a week niya akong pinapasyalan, Mister Blanche.
Okay.
Ayan po, I love Vast Farming, I love Vast.
I love Vast.
Okay, thank you very much.